Magandang araw po sa inyong lahat. Jean Garcia, puring-puri si Barbie Forteza pagdating sa professionalism sa kanyang trabaho. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. Nakatrabaho na ni Jean Garcia sa ilang mga proyekto noon si Barbie Forteza at panay papuri ang sabi ni Jean tungkol dito. Yeah, ilang beses na kami nagkatrabaho ni Barbie mula pa noong batang-batang-bata pa siya sa Stairway to Heaven. Tapos iyong The Half Sisters. Working with Barbie, palaging masaya. Iba yung marami na kasi kaming napagsamahan, so medyo malalim, medyo personal yung relationship namin. So when it comes to work or pag nagsushoot kami, madali na para sa aming dalawa. Hindi na nagkakailangan at saka si Barbie ang isang artista na hindi mahirap katrabaho. Alam niya ginagawa niya. Very professional. I'm very proud of her. Kaya rin lahat ng nagiging shows niya nagiging successful kasi nasa mga artista din yan at syempre nasa director din. Pero personally ako, si Barbie, I love her so much. I love working with her. I love her personally. Hanggang ngayon, may chat group kami ng The Half Sisters. So ayun, masaya lang nakatrabaho siya ulit at bati na kami at tumawa si Jean. Doon sa The Stairway to Heaven, puro sampal ang naabot niya sa akin. Sa The Half Sisters, sobrang close kaming mag-ina. Mag-ina muli ang papel nila sa Maging Sino Ka Man ng GMA na i-ere simula sa Lunes, September 11. Nagugulat pa rin ba si Jean sa galing ni Barbie, lalo na sa bagong team up nila ngayon? Aniya, this time medyo complicated yung relationship ng mag-ina dahil lang sa nagkaroon ng issue in the past na hanggang ngayon hindi siya ma-resolve. So hinahabol niya yung anak niya at pinipilit niya na makuha ulit ang pagmamahal ng anak niya. So medyo ibang mag-ina naman ngayon yung characters naming dalawa. Gaano kahusay na actress si Barbie para kay Jean? Paliwanag niya, bata pa lang mahusay na siya, magaling talaga si Barbie eh. Kasi nanggagaling sa heart, hindi siya umaarte. Kumbaga yung character pinag-aaralan niyang mabuti. Alam niya na siya si Monique, alam niya na nanay niya ako. Masama ang loob niya. Makikita mo kasi ramdam niya talaga, natural na lumalabas sa isang Barbie Forteza. Pero hindi Barbie yung lumalabas, kundi yung character na minahal niya. Kung ano man yung show na ginagawa niya, kaya magaling na artista talaga si Barbie. Bilang isang veteranang aktres, challenging ba kay Jean kapag may katrabaho siyang artista na mahusay rin?
Mabilis niyang sagot, oo syempre, kasi walang magaling na artista kung hindi magtutulungan. Kailangang nagbibigayan, hindi pwedeng ikaw lang ang magaling sa eksena. Para maging maganda ang eksena, dapat lahat kayo magaling. Ang ibig kong sabihin, kapag professional ka kasing artista, hindi ka naman kailangan marunong kang magbigay, kailangan. At saka alam mo kung kailan ang eksena ay eksena mo or eksena niya. So pag eksena niya, tutulungan mo siya. Pag eksena mo, hihingi ka ng tulong sa kanya para mag-work iyong eksena. Pareho kayong magaling, ganon. Hindi iyong parang eksena niya pero umi-eksena ka pa rin. So pangit at saka nagmumukha kang OA, so hindi ka magaling. Siya pa rin ang magaling para ganon. So sharing lang po ito. Si Jean ay si Belinda sa Maging Sino Ka Man na pinagbibidahan ni Barbie bilang Monique Dino at David Licauco bilang si Carding. Ginanap ang media conference ng serye sa Luxent Hotel nitong Huwebes, August 31. Natanong si Jean kung paano katrabaho sina David at iba pang mga artista ng Maging Sino Ka Man. Actually, ito ang show na marami akong first time na makatrabaho. Si David first time pero hindi pa kasi kami nagkaka-eksena, which I'm excited na magkaroon kami ng eksena. Si Rain, first time din. Si Mikoy, many times. Si Faith, first time din. Si Jean, of course, hindi first time. Si Juancho, first time din. Of course, si Governor, hindi. Si Jeric din, hindi. So excited ako na makatrabaho for the first time itong mga artistang kasama ko ngayon. Siyempre, iba pa rin yung nakatrabaho mo na before, medyo komportable ka na, pero maganda na meron kang nakikilala at nakakatrabaho na bago. Sa direksyon ni Enzo Williams, kasama rin sa Maging Sino Ka Man sina Juancho Trevino as Gilbert Arnaez, Faith Da Silva as Cleo Ramirez, Mikoy Morales as Gordon Akalibag, Rain Matienzo as Tetay at sina E.R. Ejercito as Boss Frank, Jeric Raval as Alex, Juan Rodrigo as Miguel, Antonio Aquintana as Jonas, at Jean Saburit as Shonda. May special participation sa serye sina Al Tantay as Osmondo at Tonton Gutierrez as George. I-ere ito sa Lunes hanggang Biyernes simula September 11, 8 p.m. sa GMA Telebabad at 9:40 p.m. sa GTV. Mapapanood rin ito ng mga Global Pinoys sa GMA Pinoy TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.